Ay, katagal lumakad. Ayan ho, ay ano. Ito mo parang. Video yan. I-upload ko yan. Tawa, tawa. Neng. Pa! Humarap ka na isa nini.
Aguila na talagang lehitimo taga rito sa Manghinao. Mahal na mahal namin at saka ng taga Manghinao. Thank you so much to our barangay captain na laging nandyan, laging sumusuporta sa lahat ng programs, projects, and activities. Mabuhay, kagalang-galang Asher B. Disipeda. Sa ating PTA President, kasama ang lahat ng PTA officers na lagi din tumutulong at sumusuporta sa pangunguna, Ginoong Bong Hebrado. Nandiyan din ang ating Vice President, Mrs. Kai, at laging supportive din ang kanyang hubby, Sir Salcedo. Ganon din sa ating SGC President, Ginang Jessa Dimaulatan.
Atienza Francis Don Ruel A. Calibida Alexander Glenn M. Contreras Samuel Travis A. Dimalibot Goods Daniel S. May Karangalan. Dibela Prince Ron S. Dimalibot Goods Daniel S. May Karangalan. Fernandez Waiko Rafael, may karangalan. Chilon John Andre P. Lundok John Cedric L. Manalo Andrew D. May karangalan. Manalo Juric Ian M. Manalo Raven C. Manalo Cyrus John M. Opeña John Simon G. Perlas Travis Gerald D. Pilapil Elmer Jr. R. May karangalan.
Amparo Francis Aldrin A. Argilles Ken Andre C. Cadevida Christian Dave V. Cusi Clyde Emmanuel S. Dalangin Toby S. Divela Roque David S. Enriquez James Paulo G. Falyarcuna BJ P. Gloria Clyde Saichan G. Icaro Simon James A. Lofranco Cian Gabriel T. Maliwanag Erluen A. Manalo PJM. Maramot Lloydimer R. Palaw Axel Rain E. Ramirez Kiel Aldrich H. Ruiz Chester Derrick D. May karangalan. Salazar Alexandre B. Silang Daniel. Yema Mark Jared R. May karangalan. Mga babae, Trina Cyrel A. Panganiban Charmy T.
May karangalan. Kilala Caitlin Eunice P. May karangalan. Serrano Kimberly D. Tambago Richie G. Tranco Jacqueline N. May karangalan. And Valles Agua Harcel M.
Panganiban Charmy T. Varghese Kyla Maris L. Pilapil Elmer Jr. R. Kilala Caitlin Eunice P. Kinya Anshen Joshua D.
Tagapagsalita na mamaya ay pakikilala sa atin ng lubusan, sa ating pampublikong pampurok na tagamasid, Ginang Aurelia A. Aguila, ma'am. Sa ating masipag at maunawaing punong guro, Ginang Edna C. Ilagan, ma'am. Sa mga bayaning buhay na matyagang pumapanday at humuhubog sa murang isipan ng ating mga mag-aaral, ang Manghinao Elementary School Teaching Force, mga ma'am, masisipag. Ang ating mga guro, sa PTA officers, sa aking kumpare kaibigan, Pareng Bong Ibrado, sa ating SGC President, Ma'am Jessa Di Maulatan, Sa mga magulang at iba pang panauhin, sa lahat ng natitipon dito, sa lalo't higit sa mga mag-aaral na nagsipagtapos ngayong umaga, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Batid po ng inyong lingkod ang kagalaang nadarama ng mga magulang ng mga batang nagsipagtapos ngayong umaga, sapagkat ang pagtatapos ng kanilang mga anak ay maituturing na malaking tagumpay sa kanilang mga pagsusumikap at pagpupunyagi upang matugunan ang mga pangangailangan ng kanilang mga anak sa larangan ng edukasyon. Sa mga batang nagsisipagtapos, sana'y ating isaisip, isapuso at isalang-alang ang mga sakripisyo, isakripisyo at pagsuporta ng inyong mga magulang. Nawa ay magsilbi itong inspirasyon sa bawat isa sa inyo sa panibagong pakikibaka ninyo sa sekundarya. Sana ang pagtapos ninyong ito ay hindi nangangahulugan na dito natatapos ang inyong pag-aaral, manapay simula lamang ito ng inyong pagsusumikap at pagpupunyagi upang makamit ang inyong mga pangarap sa magandang kinabukasan. Kami ng inyong mga magulang at mga naging guro ay laging nakahandang sumuporta sa inyo sapagkat kami ay naniniwala na kayo mismo ang gagawa ng inyong magiging kinabukasan. Sa mga magulang, nawa ay huwag tayong manawa ng pagsuporta sa inyong mga anak, lalo't higit sa larangan ng edukasyon. Maraming salamat sa ating mga guro sa malaking bahagi ang naitulong sa mga bata. Habilin ko sa mga batang nagsisipagtapos, bilang inyong ama ng barangay, sana'y pagpasok ninyo sa saanmang paaralan sa sekundarya ay inyong ipakita at ikarangal na kayo ay produkto at nagmula sa paaralang elementarya ng Manghinao Proper. Muli, congratulations graduates, batch 2024. Patuloy po tayong mag-iingat at pagpalain po tayo lahat ng Poong Maykapal. Magandang umaga po muli sa ating lahat.
Maraming salamat po, Pangulong Asher. Dadako na po tayo sa pagpapakilala ng panauhing tagapagsalita. Ito po ay
Pero gusto ko nga, gusto ko na nga bilhin. Kinuha naman ng Cheryl, yung ibang kulay.
Sila ng mga Linda.
Hindi nakakabot sa akin eh. Gusto ko ganyan.
Ganda naman nga.
Mama,
Kasi.
Ating mga nagsipagtapos. Castillo Ashley Ann C.
Wag lang ho akyat na.
De Ocampo Rachel Ann L.
Oh. Ha? Oh.
Dipasupil Grace Nicole V. Fernandez Waiko Rafael. Lola Cassandra May M.